Matatag Filipino eight, Aralin three point two, Balik Tanaw sa Haiku ng Pilipinas. Isinulat ni Allan A. Ortiz. Hindi maipagkakaila na nasa dugo na ng mga Pilipino ang pagiging isang makata. Bago pa man dumating ang mga mananakop sa bansa, ay nakatagni na ito sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, gaya ng paghehele ng sanggol, mga ritual sa pagtatanim, pananagumpay sa digmaan, pagdiriwang gaya ng pag-iisang dibdib, paglalakbay at marami pang ibang nagpapakita ng damdamin ng mga katutubong Pilipino. Kaya naman, ang panulaan ay isang kulturang dapat yakapin, payabungin at linangin. Naging madali sa mga Pilipinong makata na sumulat ng ibang anyo ng tula gaya ng haiku. Matutunton ang paglaganap ng haiku sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng Hapon noong nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five. Ang impluwensyang Hapon sa panitikan gaya ng haiku ay madaling niyakap ng mga Pilipino nang ipagbawal ang panitikang Pilipino sa Ingles. Ito ang naging gintong panahon ng panitikang Pilipino dahil sa namamatay na panitikan dahil ang mga manunulat ay sumusulat sa wikang Ingles. Ang haiku ay isang uri ng maikling tula mula sa Hapon na nagtataglay ng ilang katangiang nagbibigay kulay sa kanyang pagkakaiba. Ang tradisyonal na haiku ay binubuo ng labing pitong pantig, na ang unang taludtod ay limang pantig, ang ikalawang taludtod ay pito, at ang ikatlong taludtod ay limang pantig. Lima, pito, lima. Tungkol sa kalikasan ang imahen ng haiku. Ipinakikita nito ang pagmamahal sa kalikasan at ang pagiging sensitibo sa mga detalye sa paligid. Sa makabagong panahon, mas malawak na ang tema ng paglikha ng haiku. Hindi na umiikot sa kalikasan, bagkus nakatuon na rin sa tao at kanyang karanasan. Ang kinilalang unang makatang Pilipino na sumulat ng haiku ay si Gonzalo K. Flores, kilala rin bilang Severino Gerundio, isang avant-garde makata noong panahon ng Hapon. Narito ang halimbawa ng isang haiku. Tutubi. Hila mo'y tabak, ang bulaklak nanginig sa paglapit mo. Isa pang halimbawa, anyaya. Ulilang damo sa tahimik na ilog, halika, sinta.
Sa paglipas ng panahon at pag-unlad ng teknolohiya, ang internet ang nagdala ng haiku sa ilang makata sa bansa. Nabuo ang mga organisasyon at pangkat sa online upang unti-unting buhayin ang pagsulat nito. Ilan sa mga pangkat at organisasyon ay Brown Song o Kayumangging Awit na isang forum sa Yahoo ng mga makata sa Pilipinas at iba't ibang bansa. Noong two thousand six ay ginunita ang ikalimampung anibersaryo ng diplomasya sa pagitan ng Pilipinas at Hapon mula nineteen fifty-six hanggang two thousand six bilang Philippine-Japan Friendship Day na inanunsyo ni Pangulong Gloria Arroyo. Dito nagsimulang magkaroon ng interes ang mga Pilipino na sumulat ng haiku na nagdala sa unang paligsahan sa pagsulat ng haiku para sa mga Pilipino na inorganisa ng Japan Information and Culture at Embassy of Japan at Unibersidad ng Santo Tomas Graduate Studies. Sa kabuuan, ang haiku ay patuloy na naging bahagi ng ating kultura. Ito ay isang maikling tula na nagpapakita ng kalikasan, damdamin at pagmamahal sa buhay.